Uh, nagbili tayo mga amigo ng bagong makina kanina. Nagbili mga amigo ng bagong makina para medyo katuloy-tuloy amigo paglaot doon at nagka-diferensya man ang mga ang makina nung nakaraang palaot. Nagka-diferensya sila kaya napapauwi amigo ng medyo wala pa sa panahon. Ito, kaya bumili mga amigo ng bago para umayos man na yung palaot amigo. Kumuha ng bagong makina kanina. Sa Infanta mga amigo bumibili ako ng ganito. Sige lang. Ayos din iyan. Ayun o, silang lang o, kasama ko kanina pagbili mga amigo dun sa Infanta. <laughs> Yung aking dalagang amigo na maliit.
Higit sa lahat, mapapakulong si Ana.
Hmm. Sige lang. Ibreak mga amigo siya. Ano, may bata pa mga amigo naglapit. Nakikitingin. Yeah. Nakikinuot sa pagpaandar ng makina. Huwag ka dyan lang at mainit lang. Huwag ka dyan.
Hi!
Nanonood mga amigo yung aking dalagang maliit. Pero si Rini. Eh, lang lang mga amigo ang tawag ko dyan. Bunso mga amigo yan. Sige lang mga amigo. Ayos na ito siya. Ayos na ayan siya. Papaandar na din.
Three days later.
Eh, chinsuel na natin mga amigo itong makinang kuan, kabi-break in.
Para mga amigo makapangarga na mamaya. Ay, medyo natambay ng kuan mga amigo at nag-abyad ng bagong makina. Nagpalit dito sa pang-atras na makina.
Plastic ay
Hindi, dito na sa galon, diretso. Para makapangarga na uli mga amigo mamayang hapon-hapon pag medyo nawala-wala na yung mga yung init. Ah, makalarga bukas ulit mga amigo bukas. Kapalaot na uli dyan.
wala na oras.
Wala nga. Parang ngayon lang ako nakapag-break in ng makina na walang nadikit na usok dyan sa ano sa tambutso pagkain ano ng daliri. Eh, twenty oras nang umandar ito eh.
Luwag pala ito.
Hmm. twenty oras na ito siyang umaandar ay oh, wala man diyang usok na nadikit sa tambutso. Huh? Linggo mga amigo nag-deliver ay oh, Bernes na ngayon. Ah, baka naman mga amigo bukas ay ah, maka larga na rin uli palaot.
Ito ko lang.
I-ano mo?
Ano chinelas?
Ah, medyo nag-order pa amigo ng makina kaya medyo naantala yung pagkuan. Nag-order pa ng makina sa Infanta. Uh, mga high speed man mga amigo ang available na tinda nila kaya nag ano nag-order pa nitong low speed. Kaya medyo naantala. Nag-intay pa ng kuan makina. Sige lang, ayos na rin yan at nariyan man na. Ah, na i-break in man na siya ng maayos. Okay. Mag-ano ka kaya ng diesel sa tabo?
Ay, puno itong krudo dito ah. Puno yung diesel dyan.
So,
Ayun na, ayun na, ayun na. Yun, yung tabo natin diyang isa. Lagyan mo sa hose. Hmm. Yung tabong puti, saan na ba yun? Ayun. Ah, ah, ito na nga. Punasan mo siya. Mag-hose ka doon sa ano, ah, sa tangkihan. Akin yung damit, pamunas yun ah. Nagmanya mga amigo yung isang makina, ang laot nung nakaraan. Ay, ah, ay, umuwi nang wala pa sa oras mga amigo yung paglaot. Ah, apat na araw na nakapangisda doon sa labas. Kaya ito, bumili na muna mga amigo ng kuan. Pampalit sa kanya para naman medyo umayos na yung takbo. Bili na muna ng ibang makina.
Hindi sekas papanti.
Mm, dyan na, ihos mo dyan ah. Gi. Ah, ay oo nga. Yan na, ihos mo lang dyan sa ano. Hmm, mabuti mga amigo at medyo maagap-agap nag-uwi yung aking binatang maliit migo at to, nag-aaral migo sa Infanta ng Siman ito siya. Ah, medyo maaga pang uwian pagka Biyernes na ganito. Hindi may nakatulong mga amigo dito sa pag-angat baba nitong makina. Ay, malaliman migo itong bangka. Oh. Malaliman ito siya pag-aangat akyat baba nitong makina. Diyan mo sa isa. Diyan. Mahigit maagap-agap nakauwi itong aking binata. Yung isa amigo na doon sa Maynila nag-aaral din ng college yung sinundan nito. Sa Maynila naman amigo nag-aaral din ng college iyon.
Kaya medyo tiis-tiis talaga amigo. Tiyaga-tiyaga dyan sa laot muna para ah, makatuloy-tuloy mga amigo sila pag ano, aral-aral sila. Ah, may isang high school pa mga amigo at saka isang elementary. Kaya kayod-kayod talaga muna mga amigo ito. At lahat sila nag-aaral. Talagang tiyaga-tiyaga. Ah, mga ano, lampas dyan sa guhit. Si, si pag-aral sila ay mabuti yung kuya nila ay oh, nakatapos man na mga amigo. Ah, may trabaho na siyang kanya. Nakapagtrabaho na yung panganay nila mga amigo. Kaya ito silang apat ay oh. Ito naman sila muna ang uh, tiyaga-tiyagain amigo pagkuan. Paaral sila sa kanila. <coughs> Ayos. Mahuhugasan na rin to. Isasali na mga amigo nitong langis para medyo maganda na yung kanyang kuan migo at tinanggalan na siya ng langis na pinambreak in. Para maginhawa na migo yung pakiramdam niya mamaya. Aka ito mamayang gabi mga amigo pagka ano, ah, makaabante na amigo palabas mga hating gabi. Isang litro kalahati ito, ano usoy? Isang litro at kalahati ang kuan, silid. Oh, wag na nating ikapul masyado at bago man yan. Kamamaya si Kuya Bubot, lalarga din nga yan mamayang gabi at sobrang init nga sa araw. Sobrang init siya.
Ito bagay two fifty din ito dyan sa bilihan dyan sa may atin ah, dyan sa may highway.
Hmm.
Itong Dilo Gold na ito.
Ito.
two fifty man ito dun sa binilhan natin ng makina.
Sa iglesia.
Maganda nga sana ito'y kuha na, yung isang container na ang kinuha natin doon.
Hmm.
<coughs> Yung ano yun, twenty litros ba yun?
Hmm.
Parang nakakaminos-minos pa nga yata doon. Pagka yung container yata ang kukuhain ganitong langis.
No.
Yung isang makina, hindi man ako nagtutuyong dyan tuwing laot niyan. Hindi. Minsan, dalawang laot bago pa makapagtuyong dyan sa kanya ng kuan mga one fourth dito sa litro. Eh, lingguhan na yung takbo niyan doon sa laot siya. Lingguhan na siyang tumatakbo doon kung ilang araw din. Balik uli. Bago pa nakakapagdagdag ng langis niya. Kina. Hahatiin ko na lang ito. Dito ah.
Hmm.
Hanggang dyan ano.
No.
Ito ang hati ay.
Wait.
Mm-mm. Di pa. Oh! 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 Wah, eh, tingala mo.
Sobra na pala eh.
Hindi. Hindi yan sobra. Nakaano lang yung ano ay yung bangka. Siyempre tingala yung bangka.
Tingala.
Mm-mm. Eh, isang litro kalahati eh, hindi man yan dyan makapuno dyan sa kanya.
Na yung pamunas na isa. Pupunas ko dito ah. Pupunas natin din eh. Ito ah. Gagawin niyan.
Hmm?
Yan. Ayos na. Okay na yan mga amigo. Yun na pal na lagyan na ng bagong langis yung makina. Okay na yan.